Ngayong araw na to, ipapasyal natin ang aking mga anak. Ayan guys, nandito kami sa Judy's Park, Limay Park. Dati nagpunta kami dito, hindi pa ganito kaganda pero grabe ang improvement nila. Lalo na yung mga food stall, ang daming pagkain. So ito yung trinay namin food, yung dalgona, yung tanghulo, yung beef kebab and chicken. And of course, yung trending na puset na grabe ang ani, ang sausawan talaga, yung sibuyas, umaapaw guys. Totoo yon. At masarap talaga siya. And si Aika, in-enjoy yung tanghulo niya. Ayan, maglalaro daw kami niyan. Si Kuya, ang kanyang goto, naubos din. Diba? Napunta kami sa stall na kung saan andun lahat. At pwede kaming ma-enjoy namin pati yung dagat. So, swing-swing with Kuya and Akang. Ako, in-enjoy ko yung swing talaga dyan. Ang sarap mag-swing, parang bata lang, no? Pero itong mga iba tong mga food na to, eh, itatry ko pag bumalik kami ulit dito dahil gusto daw bumalik ni Aika. Picturean ko sana si ate, kaya lang nahihiya. <laughs> Etong katabing, ah, kainan na to, ito yung mga putok-batok, itatry ko din yan. Ito nga pala yung lugar kapag ka paggabi na. So, ayan. Puntahan nyo guys, kahit malayo kayo, ito pupuntahan nyo yung Judy's Park Limay. Napakaganda pong lugar. Ayan, sama nyo po ang inyong partner, anak. Ayan, may mga mabibilan tayo ng balloons for the kids. Ah, ito yung ating biniling lemon, fresh lemon kay La Gelatina. And si nanay, happy! <laughs> Picture-picture lang tayo. Ikot-ikot lang ng camera. Video-video lang para makita nyo po yung place. And of course, ang ating kalmadong dagat na, na nakakapagpa-relax sa atin. We thank the Lord for the blessings, Lord. Maraming salamat po sa araw na ito na payapa po ang lahat. Masaya po ang lahat. Maraming salamat, Hesus Kristo. Ayan. God bless everyone. Share lang naman for today. Ayan. Bye for now.